Number 10. Misteryong Dok. Isang turista ang nakakuha ng video na agad naging viral matapos niyang makita ang kakaibang nilalang na lumulutang malapit sa pantalan. Ang nilalang na ito ay may malaking bunganga na bukas at puno ng matutulis na ngipin. Ang anyo nito ay tila pinaghalo ng isang nabubulok na dolphin at pating na nagdulot ng matinding takot at pagkagulat sa sinumang nakapanood ng video. Dahil sa kakaibang hitsura, maraming haka-haka ang lumitaw kung anong klaseng hayop ito. Mabilis na kumalat ang balita sa mga lokal at turista na dumadayo sa lugar upang personal na makita ang nilalang. Subalit ito ay lifeless na nang madiskubre. Dahil dito, iminungkahi ng mga nakakita na agad itong alisin sa tubig upang hindi makaapekto sa ibang mga nilalang dagat. Ang pangyayaring ito ay nagsilbing paalala na sa kailaliman ng dagat, may mga misteryong nilalang na hindi pa natin ganap na nauunawaan. Number 9. Higanteng Ahas. Sa isang liblib na baryo, tumambad sa mga residente ang isang nakakagulat na tanawin nang makita nila ang isang dambuhalang ahas na gumagapang sa kalye. Kumikinang ang katawan nito habang marahang sumusulong, dahilan upang mamangha at sabay na kabahan ang mga nakasaksi. Ang laki at haba nito ay ikinumpara sa isang piton at ang biglaang paglitaw nito ay nagdulot ng matinding tensyon sa buong pamayanan. Nagtipon ang mga tao upang masilayan ang nilalang habang patuloy itong gumagapang palapit. Ngunit bago pa ito tuluyang makalapit sa kanila, bigla itong naabala ng isang ingay mula sa paligid at mabilis na gumapang palayo. Sa kabutihang palad, walang nasaktan o nadamay sa pangyayari. Naging usap-usapan ito ng buong baryo at nagsilbing kwentong hindi malilimutan ng mga nakakita sa higanteng ahas na iyon. Number 8. Misteryosong Ugat. Sa isang maliit na baryo, isang babae ang nakahukay ng kakaibang anyo ng ugat na agad nagdulot ng pagkabigla sa mga residente. Nang una itong makita, mistula lamang itong baluktot na ugat mula sa ilalim ng lupa. Ngunit nang linisin niya ang alikabok at lupa, lumitaw ang mga hugis na tila mayroong mga braso, binti at mukha. Dahil dito, agad itong ikinumpara ng ilan sa mga karakter mula sa mga kilalang comics. Ang pagkakatuklas ay nagdulot ng takot at pagkamausisa sa mga tao sa paligid. Ngunit higit pang ikinagulat ng lahat nang lutuin at kainin ng babae ang kakaibang ugat. Para sa ilan, maaaring ito ay kakaibang pagkain na tinatangkilik sa ilang malalayong lugar. Ngunit para sa karamihan, ito ay isang mapanganib na gawain.
Ang insidente ay nanatiling palaisipan at nagtulak sa mga tao na magtanong kung talagang kakaibang ugat lamang iyon o isang hindi pangkaraniwang nilalang na natuklasan sa lupa. Number 7. Halimaw sa Dalampasigan. Noong taong 2018, isang turista ang naglalakad sa dalampasigan ng Wolf Island National Park sa Georgia nang matuklasan niya ang isang nakahandusay na kakaibang nilalang. Ang anyo nito ay inilarawan na tila kahawig ng isang maliit na plesiosaur, isang sinaunang hayop dagat na may mahabang leeg at katawan. Agad na tinawag ng turista ang atensyon ng iba, kaya't mabilis na dumagsa ang mga lokal at turista upang makita ang kakaibang tanawin. Ang eksena ay naging tampulan ng usapan at haka-haka sa lugar. May mga nagsasabing maaari itong bagong tuklas na uri ng hayop, habang ang iba naman ay naniniwalang ito ay isang kilalang nilalang dagat na nagkaroon lamang ng kakaibang anyo. Hindi man lubos na nakilala kung ano nga ba ang nilalang, naging lokal na alamat ito at nagbibigay babala sa mga tao na maging handa sa mga kakaibang tanawin na maaaring matagpuan sa dalampasigan. Number 6. Sinaunang halimaw. Sa isang baybaying bayan, kumalat ang kaba matapos marinig ang kakaibang mga sigaw mula sa dagat. Maraming lokal ang naniwala na may sinaunang nilalang na nagising mula sa kailaliman. Dahil dito, tinawag ang militar upang imbestigahan ang kakaibang pangyayari. Habang lumilipad ang kanilang helikoptero sa ibabaw ng dagat, nakarinig ang mga tauhan ng nakapanlulumong tunog na hindi maipaliwanag at malayo sa karaniwang ingay ng mga hayop dagat. Ilang sandali pa, nakita nila ang isang napakalaking nilalang na lumilitaw sa gitna ng dagat. Ang bawat galaw nito ay nagdulot ng dambuhalang alon na tila bagyo sa ilalim ng tubig. Laking gulat ng lahat ng mapagtanto nilang kahawig ito ng isang sinaunang halimaw na dapat ay matagal nang naglaho. Subalit bago pa man makagawa ng hakbang ang mga otoridad, bigla itong lumubog at nawala. Iniwan ang lahat ng nakakita sa isang palaisipan na walang kasagutan. Number 5. Higanteng Bubuyog. Isang lokal na residente ang nakaranas ng hindi malilimutang karanasan nang biglang may dumapong insekto sa kanyang kamay. Sa una ay inakala niyang isang karaniwang langaw lamang ito, ngunit laking gulat niya nang makita na isa pala itong bubuyog na napakalaki at maitim ang kulay. Ang bubuyog na ito ay natukoy na Wallace's Giant Bee, isang uri na matagal nang inakalang tuluyan ng naglaho. Ang hindi inaasahang pagkakatagpo ay nagdulot ng saya at pagtataka hindi lamang sa nakakita, kundi pati na rin sa mga eksperto.
Ang laki at laki ng pangil nito ay kakaiba at ito'y kilala sa paggawa ng natatanging pulot na kulay itim. Ang muling paglitaw ng nilalang na ito ay nagbigay ng pag-asa na maaaring may mga uri ng hayop na nananatiling buhay sa mga lugar na hindi pa lubusang natutuklasan ng tao. Number 4. Higanteng ahas sa disyerto. Sa isang liblib na lugar na napapalibutan ng tuyong damo at mga kaktus, isang lokal ang nakakita ng kakaibang tanawin. Habang ginagamit niya ang kanyang kamera, napansin niyang gumagalaw ang tila isang napakalaking ahas na lumilitaw mula sa buhangin. Ang ulo nito ay gumagalaw na parang nagmamasid sa paligid, dahilan upang lalo itong magmukhang nakakatakot at mapanganib. Agad niyang ibinahagi ang video sa social media na mabilis namang umani ng atensyon. Maraming netizen ang nagbigay ng kani-kanilang opinyon ukol sa nilalang. May ilan na nagsasabing ito ay isang bihirang uri ng ahas mula sa Congo, habang ang iba naman ay naniniwalang isa lamang itong karaniwang hayop na nagkaroon ng kaibang anyo dahil sa kapaligiran. Gayunpaman, ang biglaang paglitaw nito sa isang disyertong lugar ay nanatiling palaisipan at naging usap-usapan sa buong komunidad. Number 3. Nilalang na lobo at buitre. Isang gabi, isang residente ang naglakad sa dilim, dala ang kanyang flashlight, nang bigla siyang mapahinto sa kanyang nakita. Sa harap niya ay isang kakaibang hayop na tila pinaghalo ang katawan ng lobo at ang ulo ng isang uwak o kuwago. Natatakpan ng balahibo ang ulo nito at mayroon pa itong matalim na tuka, habang kumikislap ang mga mata na nagbigay dito ng higit na nakakatakot na anyo. Ang kakaibang nilalang na ito ay agad nagdulot ng takot sa lokal, ngunit nagsilbing patunay na may mga hayop pa ring hindi lubos na kilala o dokumentado ng siyensya. Maraming nagsabi na maaaring ito ay isang bagong uri ng hayop, habang ang iba naman ay ikinumpara ito sa mga nilalang sa alamat. Anuman ang katotohanan, ang kwento ng nilalang na lobo at kuwago ay nagbigay ng kakaibang karanasan sa nakakita at nagdagdag ng misteryo sa kanilang lugar. Number 2. Nakakatakot na nilalang sa gubat. Sa bayan ng Barbala, Brazil, natagpuan ng mga lokal ang isang kakaibang hayop na nakahandusay sa lupa. Ang balat nito ay maputla at ang anyo ay tila pinaghalo ng butiki, daga at unggoy. Dahil sa kakaibang itsura, nagdulot ito ng takot at pagtataka sa mga nakakita.
Gumamit pa ng patpat ang ilan upang masuri kung buhay pa ito at kalaunan ay napag-alaman nilang isa na lamang itong bangkay. Naging usap-usapan ito sa buong komunidad dahil sa malahalimaw na anyo ng nilalang. Ang iba'y naniniwala na maaaring ito ay isang eksperimento na hindi nakontrol, habang ang iba'y naniniwalang isa itong bagong uri ng hayop na hindi pa nadidiskubre. Gayunpaman, agad na inilibing ang bangkay upang maiwasan ang masangsang na amoy at upang hindi ito makaakit ng ibang hayop sa lugar. Number 1. Misteryosong laman-dagat sa pantalan. Noong Enero 24, 2020, isang mangingisda sa Estados Unidos ang nag-upload ng video na agad kumalat sa social media. Sa kuha, makikita ang isang kakaibang nilalang na gumagalaw malapit sa pantalan. Ang mga mata nito ay hindi karaniwan at tila nakatitig direkta sa kamera, habang ang katawan ay may kakaibang buntot at anyo na hindi maipaliwanag. Dahil sa itsura, marami ang nagtaka at nagbigay ng kani-kanilang teorya kung ano nga ba ito. May ilan na nagsabing ito ay isang uri ng isda na nag-eeksperimento sa pagkain ng kuneho o daga, habang ang iba ay naniniwalang ito ay isang kakaibang uri ng manta ray. Sa kabila ng mga haka-haka, walang malinaw na sagot kung anong klaseng hayop ang lumitaw sa pantalan. Ang pangyayaring ito ay nagbigay ng palaisipan sa publiko at patuloy na pinag-uusapan hanggang